Ayan mga katambay, luto tayo ng sinigang na isda. Ibang version naman, pakuluin muna natin yung mga rekado sabay-sabay. Lahat yan meron na. Nilagyan ko rin ng konting mantika ng olive oil. Ang luluto natin isda, ito, matambaka. Sinigang mga katambay para may sabaw. Ay malamig ang panahon. Ayan mga tambay, at dahil kumukulo na ang ating tubig at mga rekado, lalagay natin isa-isa yung ating matambaka. Ayan ang mga tambay. At tatakpan lang natin ulit para kumulo. Ayan mga tambay, kumukulo na siya ulit. Lagyan na natin ng sinigang. Mix.